Oh, baby, you are
Rumi po sa K-pop Demon Hunter.
sa Demon Hunter. So, idol mo yung kumanta ng Golden.
Opo.
Ah, meron ka ba ano, alam mo ba yung ano, kanta na Golden?
Opo. Alam ko po.
Oh, sige nga yung chorus nga.
We're going up, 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 it's our moment. You know together we're going. Gonna be, gonna be golden.
Palakpakan naman dyan!
Oh, up, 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 in our minds. You know, no, no, no. Gonna be, gonna be golden. Oh, I'm not hiding now. I'm shining like a fire.
Wow! Amazing!
Ang ganda!
Deserve niya guys ng masigabong palakpakan!
At hindi lang yan, may pumutok na lubong isa.
Alright.
Ah, wala pala, wala. Binilang ko, sakto pa.
<laughs> Well, hindi, na, na-amaze tayo kasi alam nyo, sa ulo niya ako, hindi ko talaga sa ulo.
Pero nahirapan na si Barbie dito.
<laughs> Yan.
Ang bigat ng lobo.
<laughs> Yan.
Limang kilo bawat isa eh.
So, ayan, at this moment of time, guys, uh, pwede na po kayo mag-take ng exits, mga candidates natin. Okay lang po ba? Palakpakan po natin sila ulit.
Palakpakan natin ang limang kandidato.
Yan. Yan. You may now take your exit, candidates.
Ayan.
Okay? Thank you so much.
Okay. Thank you.
Thank you.
Ayan. Exit.
Bye-bye.
Bye-bye.